Heto na po ang limang naunang nag-comment at limang napili ko. Comment lang po kayo at kahit hindi kayo una baka mapili ko kayo sa shoutout. At ito na ang una na si Lodi Anisa Dico, Lodi Leo Sibel, Lodi Bien Tyrone, Lodi Lopez Cat Ayes, Lodi Ray Marquez, Lodi V. Rodriguez, Lodi Jason Guidaro, Lodi Jessa Cabando, Lodi Jonathan Bueno, Lodi Dick John, Lodi Basito Solayman. Maraming salamat po sa inyong lahat at kung bago ka pa lang dito, baka naman. Ika isang daan at limangput dalawang kabanata sa pagpapatuloy. Napahawak sa baba si Principal Ping na sinabi niya na nako, hindi ko na alam kung sino ang mananalo dahil lahat sila ay pinakamahuhusay na talento sa ating akademya. Tumugon ang may hawak na tsaa na sinabi na hindi ko akalaing gagamitin ng Red Vermilion Squad ang paraang yon. Dagdag pa ng nakagreen na ibinuka ang kamay na sinabi na pero, masyado pang maaga para malaman kung sino ang mananalo. Dala ang tsaa at ilang pagkain sinabi nito Principal. Ang mga ito ay inihanda ng tea shop ng aming akademya, kaya't pakiusap, tikman ninyo. Kumuha ito ng tsaa na sinabi niya na oo, nagtsa-tsaa habang nanunood ng ganitong kapanapanabik na laban. Ano pa ba ang hihilingin ko? Maraming salamat. Nakaangiting sinabi nito na sobra ka naman. Pero sa totoo lang, kamangha-mangha talaga si Opisyal Ping Haryong. Hindi ako makapaniwalang maayos pa rin siya kahit mag-isa niyang hinaharap ang tatlong kalaban. Tumugon si Principal Ping na sinabi niya na kahit ganon, mukhang mawawala na rin siya ng lakas sa lalong madaling panahon. Kung isa kang mandirigma, kailangan mong lumaya sa iyong hangganan upang makamit ang kadakilaan. Pero si Haryong gusto pa ring manatiling maganda't mahinhin na babae. Kaya hanggang doon lang ang kaya niya. Muli na namang sinabi nito sa kanya na ano po, hindi ba't masyadong mabigat ang hatol na yon? Masipag si Opisyal Ping sa pagsasanay at pag-aaral, at siya'y may ambisyon at tapang, kaya't hindi siya kailanman kukulangin kung ihahambing sa alinmang babae ng kagitingan. Tumawa ang prinsipal na sinabi niya na ganun ba? Dagdag pa niyo na sa palagay ko, ang pinakakapansin-pansin na opisyal ngayon ay hindi siya, kundi iba. Na muli na naman sinabi nito na kasali rin ba siya rito? At lumipas ang eksena na sinabi ni Hyorong na siya nga pala, "Wi, sino ba ang tinititigan mo?" Este, tinitingnan pala, tumugon siya na ang Blue Heavenly Dragon. Napalingon si Hyorong sa likod habang napatingin sa kanya. Si Tito Jiang na may alitan ba kayo ng Blue Heavenly Dragon o kung anuman? Makikita ang mata ni Morong Wei na seryosong nakatingin. At naiisip niya ito na sinabi ng mga nasa paligid niya na oh, ang batang ito ay maaaring maging karibal ni Yung Chon Mayong ng Shaolin. Sa katunayan, pagdating sa talento, maaaring mas nakahihigit pa ang batang ito kaysa kay Yung Chon Mayong.
Hindi ba si Yung Chon Mayong ang anak ng pinuno ng mga disipulo ng Shaolin, ang pinuno ng Twin Dragons Guardian? Sumagot ang isa na oo. Ang pamilyang Yong, na namumuno sa Twin Dragons Guardian, ay nagbigay na ng napakalaking pondo sa Shaolin sa loob ng tatlong henerasyon, dahilan upang maitaas ang katayuan ng bata bilang isang tuwirang disipulo ng Shaolin. Dagdag pa ng mga ito na matapos niyang sabihin na taglay ng kanyang anak ang pinakadakilang katangian, naghandog ang kasalukuyang pinuno ng Twin Dragons Guardian ng kung ano-anong alay. Kung hindi dahil doon, paano nga ba magiging pinakamahusay na disipulo ni Venerable Haijong si Yung Chon Mayong? Sinabi pa ng isa na kung ako rin ay may anak na ganoon kahusay, gagawin ko ang lahat para sa kanya, pero, ah, patawad, nadulas lang ang dila ko. Ehem, siya nga pala, hindi ba't may lolo si Merongwi na higit pa sa sinuman? Sinabi pa ng isa na tama yan. Ang lolo niya ay ang dakilang banal na espada, kaya kahit sampung pinuno pa ng Twin Dragons Guardian ang pagsamahin, hinding-hindi sila maikukumpara sa kanya. Naalala pa niya ito na sinabi sa kanya ng matandang lalaki na hindi ako makapaniwalang oras na para pumasok ka sa Heavenly Martial Academy. Nasa likod mo kami, suportado ka namin. Umabot ka sa tuktok, dala mo ang karangalan ng ating dakilang pamilyang Merong. Hindi, ang karangalan ng dakilang walong pamilya. Kaya hindi ka maaaring matalo kay Yung Chon Mayong. Dagdag pa ng babae sa kanya na grabe talaga, alam ng tiyo mo na mas magaling ka kaysa sa kahit sino, pero nagsasabi pa rin siya ng kung ano-anong kalokohan. Nagbigay galang ka na ba sa iyong ama? At pagkatapos sumuntok ito sa palad na sinabi niya na babalik po ako, ama. Natahimik lang ito, umalis siya habang nakapikit na hindi man lang nagsalita ang kanyang ama. At nilapitan siya ng kanyang lolo na sinabi niya na babalik po ako matapos kong palawakin ang aking pananaw, lolo. Tumugon sa kanya ito na ayos yan. Magandang pag-uugali yan. Sinabi pa niya na lolo, mayroon bang kalaban na kailangan kong talunin doon? Tumugon sa kanya ito na syempre wala. Pero may isang tao roon na palagi mong malalapitan para humingi ng gabay. At siya rin ang magiging pinakamalapit sa iyo habang naroon ka. Tumugon siya na sino po siya. Siya si Merong Wei. Siya ang pinakumahal at lubos na kumikilala sa iyo, at taglay niya ang kakayahang lutasin ang lahat ng mahihirap mong suliranin. Nananapaseryoso ng mukha siya. At pagkatapos ay napangiti, balik sa kanya na sinabi niya na narinig ko lang ang kanyang pangalan. Sa palagay ko, ang mapanood ang Blue Heavenly Dragon habang gumagamit ng kanyang espada ay isang pagkakataon upang mapalawak ko ang aking kaalaman. Sinabi naman si Tito Jiang sa kanya na tama yan. Sa lahat ng mga pangunahing sining ng pakikipaglaban sa Shaolin, ang Blue Heavenly Dragon ay gumagamit ng estilo ng espada ng Shaolin.
Napatingin naman si Hyorong sa kanya at sinabi na ganun ba? Dagdag pa ni Tito Jiang na isipin mo nga. Dahil binubuo ang Shaolin ng mga mungheng Budista na hindi pumapatay, hindi ba't natural lamang na nakatuon sila sa mga teknik gaya ng sipa at suntok, teknik ng palad, mga banal na teknik, teknik sa baston, at qigong. Gumagamit din sila ng sibat, ngunit ang espada at blade ay mga sandatang nilikha upang pumatay. Kaya mahirap para sa kanila na gawing sentro ng sining pandigma ng Shaolin ang mga ito. Ang sagisag din ng mga Shaolin Master ay ang Berdeng Jade Buddha Staff. Kaya sino ang mag-aakala, isang tanyag na estilo ng espada na tinatawag na Dharma Buddha thirteen Swords. At mayroong isang pinakaiingatang sandata na maihahambing sa Berdeng Jade Buddha Staff, ang Berdeng Jade Buddha Heavenly Sword, na umiiral sa Shaolin. Nalantad ang lahat matapos matanggap ni Yung Chon Mayong ang Berdeng Jade Buddha Heavenly Sword bilang disipulo ni Venerable Haijung. Makikita ang mukha ni Tito Jiang na sinabi pa na ayon sa mga sabi-sabi, makukuha lamang ang Berdeng Jade Buddha Heavenly Sword kapag naabot mo na ang ikalimang antas ng Dharma Buddha thirteen Sword. At narinig ko rin na upang maging karapat-dapat na pag-aralan ang Dharma Buddha thirteen Sword, kailangan munang malampasan ang labing walong tarangkahan ng Shaolin at mapagkadalubhasaan ang pitumpu't dalawang sining. At sa palagay ko, apat na taon na simula nang matanggap niya ang espadang yon. Maliban noong nakipaglaban siya laban sa tatlong ganap na espada na si Changhan, madalas ay hindi man lang niya ginagamit ang Dharma Buddha swordsmanship. Makikita silang dalawa na sinabi pa ni Tito Jiang na ngunit mukhang magandang araw ngayon upang masaksihan ang kanyang Dharma Buddha swordsmanship. Na napasabi si Hyorong na napatingin kay Tito Jiang at si Morong Winao. Sinabi pa ni Junho na wow, kung ganun, talagang kahanga-hanga ang mga senior nating miyembro ng Red Vermilion Squad. Nakakayanan pa rin nilang makipagsabayan sa isang taong nagmamay-ari ng ganoong kamanghamanghang sining pandigma. Napatingin sa kanya si Hyorong na sinabi niya na ha, pero tatlo sila laban sa isa lang naman siya, di ba? Muli na namang sinabi ni Junho na minsang sinabi ito ng aking dakilang guro. Kahangalan ng harapin ang isang makapangyarihang maestro ng walang anumang porma sayon sa labanan, dahil magbabanggaan lang kayo sa isa't isa. Dagdag pa niya na pero tingnan mo, parang wala naman silang porma sayon. Pero ang hirap hulaan ng mga galaw nila, na makikita si Gang Sang na mabilis na nakatutok ang kanyang espada sa unahan. At pagkatapos ay malakas niya itong hinampes, na mabilis naman itong hinarang ng kalaban, at sa isang iglap ay nagbanggaan ang kanilang mga kahoy.
Na espada, nagpalabas ng matalim na kislap na tila bakal ang nagtama. Umalingawngaw ang tunog ng pagdampi ng dalawang sandata, kasabay ng bigat ng hangin na tila naputol sa gitna ng kanilang banggaan. At pagkatapos ay napagilid ito ng ulo na napatingin sa gilid. Mula sa ilalim ay sumugdat ng atake si Hyunwon na agad naman itinaas nito ang isang paa. At hinarang nito ang ginawang atake ni Hyunwon. At pagkatapos ay mabilis itong umatras na makikita ang after image nito. Nagulat ito na napasabi na ha. Na sinabi rin ni Sansan habang gumawa ng pag-atake na tanggapin mo na rin ang mga atake ko. Masayang tumugon nito na ayos. Sa totoo lang, ang teknik ng pagkopya ni Lady Sansan ay talagang kamangha-mangha. Kailan ka pa nagkaroon ng apat na kamay at paa? Nakangiting sinabi naman ni Sansan na ginaya niya pala ang atake ng kanyang kapatid na salamat sa papuri. Pero alam mo ba, kaya pang madagdagan ng mga braso at paa ko. Na muli na namang sumugod sa kanya si Sansan. Na silang tatlo ay buong lakas na sumugod dito habang sumisigaw. Na makikita ang kanilang espadang kahoy ay nakatutok sa isang tao. Ngunit hinarang ito ng isang slash na atake. Huminga ito at nakangiting sinabi na narinig ko na kamangha-mangha raw ang bilis ng pag-unlad ng Red Vermilion Squad. Ang galing ng pagtutulungan ninyo. Pagkatapos naglagay ng enerhiya ito sa kanyang espada na sinabi pa kung magpapatuloy ito, mahihirapan akong tulungan ang aking Vice Squad Captain, kaya sa tingin ko, panahon na para magseryoso ako. Bukod sa tatlong Absolute Swords, kayo ang unang mga tao sa akademya na napilitan akong gamitin ito. Dagdag pa niya na makikita ang mukha niya sa harap na nilagyan niya ng enerhiya ang espadang kahoy na mula ngayon. Magsisimula na ang landas tungo sa pag-angat ng iyong sarili at sa pag-abot ng kaliwanagan. Napatingin si Yomdo at si Ryo na sinabi pa ni Yung Chon Myung na kapag binitiwan ninyo ang limang sangkap ng pagkatao at isinuko ang inyong mga espada, maliligtas kayong lahat. At pagkatapos isinawsaw niya ang especially ata sa lupa na na nagkaroon ng bilog na pagkalat ng vibration dito. At ang kasanayan niyang ito ay tinatawag niyang Dharma Buddha thirteen Sword eight Technique. At ito ay unti-unting nawawala sa lupa. At isang kulay berdeng enerhiya ang mabilis na pasugod sa kanila. At dito na po nagtatapos ang ika-isang daan at limangput dalawang kabanata. Ika-isang daan at limangput tatlong kabanata. Sa pagpapatuloy, napangiwi ng mukha si Hyun Won na sinabi sa isip na napakalakas ng kanyang sword ki. Sa pagsasabing itapon namin ang limang skanda, gusto ba niyang sabihin na pumasok na kami sa kaliwanagan ngayon mismo?
Ang limang skanda ay mga sangkap na bumubuo sa isang nilalang at sa kasalukuyang mundo. Bagaman malalim ang kahulugan nito sa Budistang pilosopiya, sa pinasimpleng pagpapaliwanag, ito ay nahahati sa limang bahagi. Sinabi naman ni Sansan na anong ginagawa niyo? Kailangan natin siyang pigilan. Mabilis namang hinabol siya ng kanyang kapatid na sinigaw na Sansan. Mag-ingat. Isang malakas na hampas ang ginawa ni Yung Chon Myung gamit ang kanyang kasanayan na Dharma Buddha thirteen Sword Technique, Prajna Sword. Tumatakbo si Gang Sang na sinabi pa niya sa kanyang sarili na tapos na tayo. Hindi ko alam kung ano yun, pero pakiramdam ko, malaking problema to. Biglang nagsalita si Ryu sa kanyang sound transmission na Gang Sang. Anong ginagawa mo? Kailangan mo siyang pigilan kung gusto mong mabuhay. Nagulat siya na napasabi sa isip na ito ang sound transmission ng unang senior brother. At pagkatapos makikita ang espadang kahoy ni Yung Chon Myung na bumaon sa lupa at isang vibration sa lupa ang kumakalat. Napangiwi ng mukha si Hyun Won na napasabi sa isip na ah. Marahil ito ay, na makikita ang bilog sa lupa ay unti-unti nang nawawala. At pagkatapos ay mabili niya ring hinabol si Sansan na sinigaw na tumigil kayo. At isara ninyo ang inyong mga mata, na hinawakan niya ang kamay ni Sansan. At mula sa ilalim ng lupa makikita ang mabigat na pressure na umaangat. Sinabi pa ni Hyun Won na huwag kang gagawa ng kahit ano. Tumugon naman si Sansan na lumingon sa kanya na anong ginagawa mo. Nagulat naman si Hyun Won nang mabilis na sumugod si Gang Sang na makikita sa kanyang mukha ang pagkabalisa. Na sinigaw pa na Gang Sang huwag. Hinanda niya ang kanyang espadang kahoy na sinabi pa niya sa isip na oo, alam ko, hindi ko to kaya. Naglabas din siya ng enerhiya sa espada na sinabi pa niya sa isip na pero sa tingin mo, may pagpipilian pa ba ako? Parating na ang ginawang atake ni Yung Chon Myung na Emptiness of the Five Skandhas. Free from all suffering, humampas naman si Gang Sang ng kanyang kasanayan na Rumbling Thunders Falling Meteorite Arrows. Nagkatagpo ang kanilang matinding enerhiya, tila dalawang puwersang handang lamunin ang isa't isa. Sa bawat pagbangga ng kanilang lakas, umuugong ang paligid, at makikita ang kislap sa paligid na kumakalat. Makikita ang naglalagablab na enerhiya ni Yung Chon Myung, isang bugso ng kapangyarihang nagliliyab sa hangin, tila apoy na may buhay. Ang enerhiyang yun ay tila isang dambuhalang alon handang lamunin ang lahat ng nasa harapan nito, kabilang na si Gang Sang. Ngunit bago pa siya tuluyang matabyunan ng nakasisilaw na liwanag, pilit na ibinuhos ni Gang Sang ang lahat ng natitira niyang lakas. Mula sa kanyang katawan ay kumawala ang matinding enerhiya ng kidlat. Nagulat si Sansan nang malapit na sa kanila ang alon ng enerhiya ni Yung Chon Myung na agad namang binitawan ni Hyun Won ang kanyang espadang kahoy. Habang sinasabi ni Sansan na hayaan mo akong gamitin ang Rumbling Thunder, na agad siyang binatukan sa leeg ni Hyun Won. At nang malapit na sa kanila ang enerhiya na wala ng malay si Sansan na bumagsak sa lupa at si Hyun Won naman ay pumikit.
Umupo siya habang dumaan sa kanila ang alon na enerhiya na tila hindi naman sila nasaktan. At pagkatapos ay unti-unti itong nawawala sa paligid. Nagulat si Gang Sang na napasabi siya sa kanyang isip na ha? Ayos pa rin ako? Gumana ba yon? Nakangiti naman si Hyun Won na sinabi niya na ayos lang tayo. Gaya ng inaasahan, tama ang ginawa ko. Makikita ang mukha nilang dalawa na sinabi pa ni Gang Sang na magagawa ko ang kahit ano, basta ibibigay ko ang best ko. Dagdag pa niya sa isip na naging mas malakas na ba ako? Nakangiting sinabi naman ni Hyun Won na gaya ng inaasahan sa isang teknik ng Buddhist Sword, maiiwasan natin ito hanggat papasok tayo sa estado ng kawalang damdamin at hindi gagamit ng ating panloob na ki. Ako ba ay isang henyo? Napababa ng espada si Yung Chon Myung na napapaisip na sinabi na hindi ko inasahang makakakita ako ng ganito ngayon. Nakangiting sinabi pa niya na hindi talaga kayo mahulaan. Kahit gaano ko pa pinigilan ang aking lakas, hindi ako makapaniwalang pareho ninyong nahanap ang tamang sagot. Ngumisi siya at sinabi na mula ngayon, wala nang paraan para maiwasan ito. Kamangha-mangha, hindi pa kayo ganito noong nakaraang taon. Paano ito naging posible? Sinabi naman ni Hyun Won na nangyari ito dahil itinaya namin ang aming mga buhay para dito. Dagdag pa niya sa isip na buwisit, sabi sa mga balita, baliw daw sa martial arts ang Blue Heavenly Dragon. Pero ano yung titig na yun? Parang ginapang ng lamig ang likod ko. Muli na naman itong naghanda na sinabi na ay, kung ganyan pala ang iniisip ninyo, mukhang magpapakasaya din ako. Pero kung lalayo pa tayo, baka mabasag ang mga wooden sword at may masaktan. Ayos lang ba sa inyo yan? Itinaas ni Gang Sang ang kanyang wooden sword na sinabi na hindi talaga kami sang-ayon dyan, senior. Pero, sana huwag mong kalimutan. Kami tong nakapaligid sa'yo, Hyun Won, San San. Dagdag pa niya sa isip habang mabilis na tumatakbo na gumana ito kanina, kaya imposibleng hindi ko magawa ito ngayon. Oo, baka mas malakas pa ako kaysa sa inaakala ko. Sinabi naman ni Hyun Won habang mabilis ring sumugod na papunta na ako. San San, patawarin mo ako sa ginawa ko kanina. Nagkamalay na ito na sinabi na ha? Winasiwas ni Yung Chon Myung ang kanyang espadang may enerhiya na gagamit na naman ang kanyang kasanayan na Dharma Buddha thirteen Sword nine Technique, Vajra Sword. Nagalagay din ng kidlat na enerhiya si Gang Sang na sinabi pa niya sa isip na ito na to. Panalo o talo, kailangan ko siyang harangin, anuman ang mangyari. Na gumamit din siya ng kanyang kasanayan na Great Namgung Family Foot Technique. Lightning Shadow Step. Naghanda rin si Hyun Won na sinabi pa niya sa isip habang nakapikit na ang teknik ng espada na ginagamit ng Blue Heavenly Dragon ay mukhang banayad sa unang tingin, pero ramdam ko ang napakalakas na puwersa. Si Gang Sang marahil ay umaasa sa bilis niya, kung ganun, ako. Pinaikot niya ang kanyang wooden sword na gumamit ng kanyang kasanayan na Wudang Sword Technique, Taiji Wisdom Sword the Second Technique.
Makikita ang mata ni Yung Chon Myung, na mas pinalakas pa niya ang kanyang kasanayan na Worldly Desires Abandonment. Pure Heart Attainment. Ang Worldly Desires Abandonment Pure Heart Attainment. Isang berso mula sa Vajra Sutra na nagsasabing dapat mong ituwid ang iyong isipan sa pamamagitan ng hindi pagpapakalat ng mga iniisip, at na ang tunay na kapangyarihan ay makakamtan lamang kapag pinatahimik mo ang iyong isip at pinalaya mula sa mga makamundong hangarin. Itinira na ni Gang Sang ang kanyang kasanayan na Lightning Sword Technique, Have Spirit Blade, at makikita ang tila isang araw na lumiliwanag. Naglalabas ng mga kidlat na parang mga haligi ng liwanag na bumabagsak mula sa kalangitan. Ang nakakasilaw na enerhiyang yun ay sumasalubong sa dambuhalang puwersa ni Yung Chon Myung. At pagkatapos winasiwas ni Yung Chon Myung ang kanyang espada kay Hyun Won na ito ay iniwasan niya. At ang espada naman ni Gang Sang ang nakatutok dito kasabay ng kidlat na enerhiya. Halos sabay silang nagbitaw ng atake na gumamit ng Black Dragon Swing's Tail. Na hinarangan ito ni Yung Chon Myung ng kanyang kasanayan. Makikita ang kanilang mga mata, kapwa malamig, kapwa mapanuri. Tila ayaw nilang magpatalo, ngunit sa ilalim ng katahimikan ay nag-aalab ang tensyon. Mabilis namang hinawakan ng mahigpit ni Sansan ang kanyang wooden sword. Makikita ang paa ni Yung Chon Myung na tila bumigay, na napasabi ito na ito ay nakakabwisit. At ang wooden sword nito ay makikita na nagkaroon ng bitak gawa ng wooden sword ni Gang Sang na may kidlat. At nagaw ni Gang Sang na iwas-iwas ito ng buong lakas niya, na makikita ang espada ni Yung Chon Myung ay nabasag. At pagkatapos ay malakas na naghiyawan ang mga manunood na nagulat sila dahil ang malakas na kalaban ay nataman pa rin, kahit hindi nila inaasahan. Na sinabi pa na hindi ka panipaniwala. Anong nangyayari rito? Tumugon ang isa na anong ibig mong sabihin. Natural lang natamaan siya matapos napalibutan ng ganyan, pero, siya ang leader ng Blue Heavenly Dragon ang pinag-uusapan natin dito. Dagdag pa ng isa na alam ko nang ang Red Vermilion Squad ang mananalo. Napangiti naman si Jin na sinabi niya habang malalim na rin ang paghinga na si Senior Blue Heavenly Dragon. Siguradong hirap na hirap siya. Kung magtutuloy pa to, hindi ba mahihirapan ka rin? Napasabi naman si Haryong sa isip na imposible, natalo ang pinuno ng grupo. Paano naging ganun kakampante ang inutil na yon? At naiinis nitong sinabi sa kanila na ito ay tunay na hindi kapanipaniwala. Dagdag pa niya habang malalim na ang paghinga ni Okyon at Huangbo na pero, hindi ba kayo umaabot na rin sa inyong hangganan? Sinabi pa ni Haryong sa kanyang isip na kung pipilitin ko pa ang sarili ko, mahihirapan akong mapanatili ang kasalukuyan kong anyo. Pero, hanggat mag-iingat ako, kaya ko to. Para lang sumuko ng ganito. Na sinabi pa niya na kung pipilitin mo pa ang sarili mo, baka tuluyan ka nang bumagsak, kaya, ano sa tingin mo? Nagulat siya nang may marinig na oho, mukhang maayos ka rin ah, Jin Gang.
Ito pala ay si Nohak at si Moonhai na sinabi pa na ito na ba ang huling labang haharapin ko? Na sinabi pa ni Moonhai na maraming natapos sa loob ng isang araw. At pagkatapos makikita ang langit na palubog na ang araw, na sumapit na ang gabi. Nakangiwi ang mukha ni Ryo na sinabi sa kanila na ano ba? Hindi nyo ba kayang tamaan ng maayos yan? Gusto nyo bang mamatay? Isang boses ang tumugon sa kanya na hindi po sir. At dito na po nagtatapos ang ika-isang daan at limampu't tatlong kabanata.